Kung kayo ay lulusong sa baha, siguraduhin ninyo na kaya ng kotse ninyo. Mas okay magpauna muna kayo ng same height ng kotse ninyo at pag nakalagpas sila, means kaya ng kotse ninyo. And make sure, no, na magkaroon kayo ng safe distance dun sa unahan ninyo kasi paano kung yan ay biglang tumirik? Possible din kayong matengga dyan sa gitna, no? At pag kayo ay a-approach na dyan, make sure lang in low gear, continuous ang apak sa gas hanggang sa masurvive ninyo ang sasakyan sa baha. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at magbibigay lang ako ng idea or tips kung paano ba i-approach ang isang bahang kalsada. So yun nga, no, as much as possible, magpauna muna kayo ng iba. Kung hindi nyo kabisado yung kalsada, mas okay na mauna muna yung mas nakakaalam o yung mas malakas ang loob. Kasi mahirap na, baka pag nandiyan ka na sa gitna, eh ikaw yung tumirik bigla, no? So bakit ba tumitirik o bakit ba namamatay ang sasakyan sa baha? Number one dyan, pwedeng hindi na makahinga yung sasakyan. Kumbaga yung tambutso niya ay naharangan na ng tubig. Pangalawa is napasok na yung kanyang air filter o masyadong mataas na talaga, no? Normally ang air filter nasa hood yan eh. So halos height na ng hood siguro yung baha, <laughs> kaya talagang titirik yan, ano? Kaya yun, as much as possible, paunahin nyo muna yung iba. Then yun, dapat magkaroon kayo ng magandang distansya dun sa unahan ninyo. Kasi yun nga, what if tumirik siya at ikaw ay lumulusong na rin? May tendency na matengga ka rin dyan sa gitna at malunod yung inyong sasakyan. Then pag kayo ay a-approach sa bahang kalsada, i-low gear ninyo. Dapat kasi kailangan continuous yung apak ninyo sa gas. As much as possible, mas mataas sana yung RPM ninyo. At wag ninyong titigilan ang pag-apak sa gas hanggat hindi nyo nasusurvive yung baha, no? Kasi may tendency na pumasok yan sa ating tambutso at mamatay ang ating makina. Syempre, kailangan din natin ng torque dahil nga nilulusong natin. So ano ba yung safe, no, na height? As much as possible, ang pinaka-safe, no, na kaya ng ating sasakyan is yung 1/4 lang ng ating gulong. Okay? So kung hanggang 1/4 lang ng gulong yung baha, okay pa kayo. Wala pang posibleng maging problema yan. Now, pag kayo ay lumagpas na doon sa kalahati, ayan, medyo alanganin na tayo dyan. May posible nang masira dyan. Isa dyan yung wheel bearing, yung ating oxygen sensor, o kung ano pa man yung mga component na nasa ilalim, pwedeng masira yan, no? At pag tayo ay umabot na doon sa 3/4 ng ating gulong, ayan na, pwede nang tumirik ang inyong sasakyan. So as much as possible, pinaka-safe natin is 1/4 lang sana nung height. Kung sa tingin ninyo alanganin, eh pag-isipan nyo muna na ilusong, ano, kasi nga mas mahal magpagawa ng sasakyan, ano, kaysa doon sa hintayin mo siguro yung ilang minuto na paghupa. So yun mga paps, no, sana nakakuha kayo ng konting idea kung sakali man kayo ay lulusong sa baha, especially pag sa mga bagyong panahon. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.